Sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon, nagpasya ang Israel na atakihin ang Iran dahil sa mga allegation ng mga programang nuclear at suportang militar sa Hezbollah. Bilang tugon, nagtipon-tipon ang mga sundalong Israeli at gumawa ng mga plano upang hadlangan ang banta mula sa Iran na itinuturing nilang isang panganib sa seguridad ng kanilang bansa. Habang abala ang Israel sa kanilang operasyon, nakatanggap ng ulat ang mga leader ng Iran na nagdudulot ng pangamba at pagsasaayos sa kanilang sariling depensa. Nang dumating ang oras ng atake, nagpatuloy ang Israel sa kanilang misyon. Nagdulot ito ng takot at pagkabahala sa mga sibilyan sa Iran na nag-aalala sa kanilang kaligtasan. Habang umuusad ang sitwasyon, umabot ang mga balita tungkol sa atake sa buong mundo na nagresulta sa agarang pagtitipon ng mga pandaigdigang leader upang talakayin ang lumalalang sigalot. Sa mga kalsada, nagkaroon ng mga protesta mula sa iba't ibang bansa na nananawagan para sa kapayapaan at pagtigil sa digmaan na nagbibigay diin sa pangangailangan ng diplomatikong solusyon. Matapos ang mga linggong tensyon at labanan, nagtagumpay ang mga diplomat sa pagbuo ng kasunduan sa kapayapaan na nagbigay daan sa muling pag-ugnayan ng mga pamilya at pag-asam ng mas mapayapang kinabukasan.